Well, every citizen has the right.
Opo.
Kung naka serve ngani ako sin nine years sa bongto ko na kay dire ako maka serve as board member, qualified man siguro ako.
Okay.
Then preparado man ako maghampang maski sin-o na nagkandidato board member, magraot pa ngani kun magkaigwa sin debate an kada board member basi maaraman ta kun nano an an katuyuhan san lambang sayo sa pagkandidato nira.
Ano sa tabi ang party mo? Uh, what will be your political party?
Independent.
Independent. Independent.
Para sa ako mas mayad na an independent niyan.
Aha.
Basi di ka na pagparahapoton san tawo kun nano kay ang governor mo iba, ang presidente mo iba. Oh, gusto ko may kapormalan na diyo.
Okay.
Oh, an nangyayari sa ato maski sa national di na nasasabutan kun sin-o an magkaurupod manang gayod.
Mhm.
So, kun independent ka wara na siguro sin tawo na maghapot saimo sin nano kay ang governor mo si polano. I have the right to choose because I am independent.
Yeah, it's your decision. Decision na. Ah.
Dire ako covered sin party discipline.
Aha. Ah.
Dire mao?
Oh, tama po, tama. Ah, you're right.
So, it's up to the people to decide which is better.
Okay. Mhm.
Halo-halo party or you can choose whoever you wants.
<laughs> Okay. Okay.
By, uh, you can choose whoever you wants without violating any party rules.
Thank you. Mhm. Mhm.
Mao?
Wow, thank you.
Daghanon na ako pag-agi sin sin ano sin ah, pulitika, no?
Political battles. Mhm.
Di ko aram kun san-o ini mababag-o na na sistema sin maski an national diri na nasarabot kun sin-o an magkaoropod.
<laughs>
San sayo kaadlaw nag-imod ako sa interview ni ni Karen Davila.
Mhm.
Libong si Karen Davila kung nano kay may
Chop suey.
si Cayetano ang presidente diri man makadalagan.
Mm, si Duterte.
Diin ka pakaimod sin ang presidente mo di man madalagan.
Mhm. Kumite daw siya kay Duterte. That was the word.
Di mao?
Mhm.
Tapos ah, sarabudan.
Mhm.
I mean,
Ina sarabudan tabi, uh, Mayor, uh, ina sarabudan tabi. Apli, nangyayari na di sa ato niya.
awato na.
Oo.
It's about time to change it.
Aha, aha.
Oh, kay paano ba ya magkakaigwa sin harmonious relationship ang kada partido kon nagdadalagan diri man magkaoropod?
Aha.
Manlain-lain ang pagtubod san lambang sayo.
Oo.
Ang plano san lambang sayo, iba man sang plano.
An an ang pagkaaram ko sa Amerika, kung sino ang presidente mo, mao ang vice mo.
Mhm. Mm. That's a discipline, party discipline.
So bago kita magbiriyo, mag-iristorya muna kita kung an an katuyuhan ta is parareho.
Mhm.
O, saka kita magbiriyo.
Mhm.
Diri kay nagbibiriyo kita pero magkaiba-iba ang plano sa lambang sayo. Di mo masabutan kung arin an kung hain ang direksyon san sayo, nano ang direksyon san sayo, nano ang gusto himuon san sayo, nano ang gusto himuon san sayo. Mao man lang yon an ano ko, an reason ko.
So good luck sa imo tabi, sir. Good luck. Good luck.
Thank you, sir.